Sila ay mag-ina.
Mag-ina po. Pagkawala po nila ay ang sabi po February twenty-one po ng madaling araw po, yun daw po yung huling uh, pagkakita sa kanila po nung dalawang naghatid po sa kanila na si Ligaya Oliva Paholas at Charlie Paholas po.
May update na po ba tayo doon sa paghahanap dito sa dalawa?
Patuloy naman po ang ating pagsasagawa ng follow-up. Nagpasa po agad tayo ng flash alarm na regarding dun sa missing person.
Ano ho ang ah, naging pakay ng ah, mag-ina? Bakit ho sila bumiyahe po dito?
Dahil nga daw po dun sa may property silang inaasikaso dito, kaya napagpasya nilang umuwi dito. Opo.
Ito pong mag-ina, sir, ano ang ah, propesyon ni Ma'am Lori sa Japan at ano rin po ang ah, trabaho ni, Ma- ni Ma'am Motegi?
Sa factory po siya nagtatrabaho, parang ganun po siya. Tapos si May po, ang pagkakaalam ko po, dun po siya sa airline nagtatrabaho, uh, Ana Airline ng Japan.
Flight attendant?
Uh, parang ganun po.
Kamusta po ba yung ah, relasyon po ninyong magkakapatid?
Sa relasyon po, ma'am, okay po kami, ma'am. Masaya po kaming apat lagi pag umuwi siya.
Close ho ba si Ma'am Ligaya at si Ma'am Lori?
Opo, close po sila, ma'am. Close sila.
May nakikita ho ba kayong ah, motibo bakit ganito ang ah, nangyari sa kanila?
Kung sa pag-uusap po, masaya po sila nang tumawag sa akin na nagbabanding silang magkapatid, na nagpaluto pa po sila ng pagkain para pagdating nilang mag-ina, kakain sila, nag-post po sa akin, nagtawag na ang saya-saya po nila.
Ilan po ang ah, kasama ni Ma'am Ligaya sa loob ng bahay?
Anak niyang si Mark, tapos yung apo niyang dalawa, tapos yung bunso po niya.
Sa pagkakakilala niyo po kay Ma'am Ligaya, kamusta ho siya? May nakakaaway ho ba siya?
Wala naman po akong nalalaman na ganun, ma'am. Wala.
Sa asawa ho niya, kamusta?
Halimbawa po, nakakainom, may ka... Yung siguro pagdala na po ng alak, iba na ang paniniw, pag ano ng katawan niya, ganun. Pero po, yung iba po, hindi ko po alam kung ano yung reaksyon niya sa iba pag hindi po siya nakakainom.
Ma'am, may pagkakaalam kayo kung ano yung mga nagiging transactions ni Ma'am Lori at ni Ma'am Ligaya?
Ang alam ko po, ma'am, mayroon silang parang ikakas na po yung bahay na binenta ni Lori dito sa Lucena.
Bahay niya po yung...
Opo, opo. Babayaran po ngayong pagdating niya. Ang sa aking palagay po, ma'am, nabayaran na kasi ilang araw lang po sila dito. Pinaprocess na ni Ligaya yung pagbabayaran po. Pagdating po ni Lori, magbabayaran na po. Masakit sa kalooban ko. Hangad ko po ang katarungan ng mag-ina.
Kung makasama po ang kapatid ko, sige, isama nila. Wala po akong, kung ano po ang maging hustisya, susuportahan ko po sila. Basta po makuha lang ang katarungan ng mag-ina. Yun po ang akin, ma'am. Pasalamat po ako na nakuha na yung mag-ina kahit ganun. At least mabigyan na ng hustisya na hindi na kami mangangapa sa dilim na kung saan pa namin hanapin. Nandiyan na sila. Yun lang po ang aking masasabi dyan, ma'am.
Bilang kapatid niyo si Ma'am Ligaya, inaasahan niyo rin po ba na makakagawa po siya ng hindi maganda sa inyong kapatid?
Sa ngayon po, ma'am, parang hindi namin matanggap na nagawa niya sa kapatid namin. Dahil parehas po namin sila kapatid, dugot laman namin sila. Bakit nagawa nila? Ang hiningi po namin katarungan hustisya sa dalawang mag-ina. Yun lang po ang ano namin.
Itong si Ligaya, walang-wala po yan. Ngayon dumating po si Lori sa kanya. Lahat na tulong ni Lori, nakabuhos po sa kanya. Binigyan po sila ng bahay. Binilihan po siya ng tricycle. Ilan po ang motor nila. Maganda na po ang kalagayan ni Ligaya dahil kay Lori.
Kumbaga po, ah, pinapadalhan po ba kada buwan?
Opo, opo, opo. Ang lahat pong account ni Lori nandiyan kay Ligaya. Alam ni Ligaya lahat po yan. Ang transaksyon nila ni Tessie, si Ligaya ang kausap niya. Sana naman sa panahon ito kung nasaan man kayo, magpakita na kayo kasi parang awa na nyo. Isurrender na ninyo kung ano man ang nandyan sa inyo. Lalo ka na, Charlie, ang ginawa mo, Noy. Parang hayop ang ginawa mo. Hindi ka tanggap-tanggap, Noy, para sa akin. Sana makita ko kayo kung ano man ang mangyayari sa inyo. Hindi ko kayo patatawarin.
Tinuring ka namin kapatid na buo, ba't nagawa mo sa kapatid ko? Sa iyo na ibuhusan lahat-lahat. Bakit nagawa mo pa? Kung anong hustisya tatanggapin namin para tang sa inyong mag-iina. Ate Guy, alam mo yun, mahal na mahal ka namin. Dahil apat na lang tayo, bakit pinanigan mo ang asawa mo? Sa ngayon, tanggapin niyo kung anong parusa sa inyo. Bagamat kapatid ka namin. Yun lang po.
Ang magiging uh, linyada po ng ating uh, press conference ngayon ay update na po dito sa isinasagawang uh, investigasyon ng uh, Tayabas City Police Station dito sa natagpuang bangkay sa Tayabas na ma-approve ng judge yung search warrant ating kaagad uh, na-implementa doon sa bahay. At ang na-discovery po doon sa bahay ay one hundred thirty-six na peraso ng lapad or Japanese yen. At ang pang uh, uh, worth po ng isang lapad ay ten thousand yen. So total po niyan ng one hundred thirty-six peraso ng lapad ay one point three six million yen. Kuha naman na thirty peraso rin na tig one thousand na piso bill. So thirty thousand.
At iba pang uh, ebidensya na tumutugma naman doon sa salaysay ng mga witnesses.
Ano daw po, sir, ang kakaharapin ng mga suspek?
Sa ngayon po, ang uh, isasampa po natin, papasok po ito, da, uh, papasok po ito sa murder. So double murder po ang uh, maaari na ang uh, aming isasampa kontra sa mga suspects. Yun pong mga suspects na sinasabi natin, ang mababanggit po natin dyan, isa nga po si alias Ligaya at isa pang kaanak at uh, dalawa naman na hindi naman nila kaanak pero taga Tayabas uh, City din.
Maraming salamat po sa inyong lahat at dito na po nagtatapos ang ating press conference.
Idol Raffy, nandito tayo ngayon sa Tayabas Justice Hall kung saan ang ating mga complainants ay nasa loob na nanunumpa sa piskalya upang kasuhan na ang apat na sospek na pumatay sa kanilang kamag-anak na si Ma'am Lori Litada at si Mai Motegi na isang half-Japanese. Ano ho ang uh, update ho natin dito sa kaso?
Yung pong update natin dito sa kaso ng dalawang natagpuang patay sa Tayabas, kaninang alas kwatro po ng hapon ay uh, na-file na po yung criminal complaint sa Tayabas Prosecutor's Office.
Ano ho ang uh, sinampang kaso ho natin laban ho sa mga sospek?
Uh, base po sa pag-aanalisa ng ating investigador, pumapasok po sa double murder yung uh, nagawang krimen doon sa dalawang natagpuan nating bangkay sa Tayabas. Makakasiguro po kayo na ang inyong Quezon Police ay nakatutok uh, dito sa kaso para makapagbigay tayo ng uh, hustisya para doon sa mga namatay at siyempre para doon sa mga nagdadalamhati na kapamilya nila.
Chairman, magandang araw po. Ano ho ang uh, nalalaman ho natin dito sa kwento nga may maletang nakita?
Nung pong time na may nag-report sa amin na may maleta daw na nakita dito, ay pinuntahan namin ng mga eleven thirty ng gabi. Kasi sakto naman kami naka-duty na talagang magro-ronda nung gabing yun. Eh, hinanap namin dito sa area na to kung nasaan yung nare-reported na maletang nakita. Tapos ay nakita namin ay mismong nandun sa, sa daanan ng tubig na sumangat lang siya doon sa mga bato.
Ano po, Kap, yung uh, napansin ho natin na, na laman po ng uh, maleta?
May napansin kami na medyo may pula-pula yung may kumot, may unan. Doon din siya sumangat po sa batong malaki na yun.
Opo.
Tsaka doon sa may mga konting basura na yun.
Opo.
Eh, tingnan nyo po dyan, lagi na may nagtatapon <laughs> kasi nga walang tao dito.
Mm.
Doon din siya nakita. Tapos ay medyo bumukas na yung iba, kaya nakita namin na may kumot at may unan. Doon mismo sa may, may basurang yun.
Opo.
Pag ganun.
Ilang uh, maleta po ka pa nga na-discover?
Dal, yung na-videohan ko po ay dalawa lang yung nakita namin.
Thank you so much po, Kap. Idol Raffy, andito tayo ngayon sa satellite office ng D S W D sa Lucena, Quezon para samahan yung ating complainants na i-receive yung guarantee letter from A C I S Party List at ng D S W D worth seventy K na burial assistance. At yun ay uh, isa sa gagamitin natin pambayad doon sa funeraria Pagbilao at uh, maiuwi na nila yung ashes ng mag-iina. Ma'am Charlene, ano po ang uh, maitutulong po natin sa family?
Ah, sa ngayon po ay interview natin sila para sa guarantee letter. So partner naman po natin yung New Funeraria Pagbilao. So guarantee letter po ang ibibigay natin. Ito po ay deducted dun sa kanilang ah, balance dun sa funeraria.
Uh, nabanggit po ng A C I S Party List na seventy thousand. Ito po ba ay uh, maaprubahan po sa D S W D?
Ah, yes ma'am, within the day naman po siya.
Po, uh, Ma'am Charlene, ano po ho ang uh, maitutulong po ng uh, D S W D sa family?
Okay, magbibigay din po ang D S W D ng cash assistance worth ten thousand pesos para po dun sa transfer din ng cadaver at other expenses ng family. Bali twenty thousand po yung ibibigay ng cash na D S W D po.
Maraming salamat po sa D S W D ng Lucena. Salamat po ng marami, ma'am, at sa pagtanggap nyo sa amin. At maraming salamat po sa twenty K binigay nyo sa amin. Malaking tulong po ito sa amin lahat. Maraming salamat po, ma'am, sa lahat. Maraming salamat po, Idol Ma'am Jocelyn ng C I S Party List. Maraming salamat po.
Ano ho ba ang pagkakakilala ho natin sa mag-asawa nga Ligaya Pahulas at Charlie at um, yung mga ah, helper ni Sir Charlie, kamusta po ba sila?
Si Charlie ay nangungontrata at yung asawa naman, ma'am, ako'y, ako nga ay natutuwa at talagang yung mga hanap buhay niyang legal, yung mga pagpuha ng prangkesa ng mga tricycle nila, ay tunay na maayos ang pagkakakilala ko naman sa kanila nga. Kaya nga, ma'am, ako'y nagtataka kung bakit nagawa yung ganong pangyayari dito sa kanya.
Madalas, ibig sabihin po may tricycle po sila o marami po?
Ang pagkakaalam ko, ma'am, yung pinapipirmahan nila ay tatlong unit yung kanilang tricycle, ma'am, na panghanap buhay at isa nga yung gumagamit yung kanyang anak.
Yung mga kasamahan din po ni Sir Charlie sa pangongontrata, may ap- ano ho din po ang pagkakakilala natin sa kanila?
Ah, ma'am, yung mga tao ni Mister Charlie ay dito sa, sa aking barangay ay wala rin naging record. Hindi ko lang alam, ma'am, doon sa mga pinanggalingan nilang lugar.
Ilang taon na ho ba sila nakatira dito, Kap?
Ah, parang kung di ako nagkakamali, ma'am, ay parang mga magsi six years na siguro sina ma'am, ano? Oo.
Kap, maaalala niyo po kung kailan na huli nga may nakakitang kapitbahay doon sa mag-asawa at sa kasama nila na nandyan pa sa subdivision?
March two ata, ay, March two, ma'am. Ah, huling namalayan yung mag-asawa, ma'am, dito.
Nandyan pa po sila.
Nandito pa, ma'am. Ah, ah, at yun nga, March three ng madaling araw, nagulat na lang yung anak na may iniwang cellphone sa kanya yung kanyang tatay, pero wala na yung mag-asawa, ma'am.
Idol Raffy, nandito tayo sa lugar kung saan na nakumpirma, no, na nilibing yung uh, mag-iina dito sa isang subdivision sa Tayabas, Quezon Province. Makikita ho ninyo, no, yung, yung uh, lalim nung pagkakahukay at uh, may mga naiwan pa hong mga buhok. At uh, sa kasalukuyan ay uh, maaari na ito mapuntahan dahil, dahil tapos na pong investigation at uh, na-file na ang kaso. At mapapansin niyo po dito sa aking likod na bakanteng lote. At uh, malapit lamang ito doon sa bahay ng ating mga sospek. At sa kasalukuyan nga po ay uh, nakita na rin ho natin at napansin na may mga katabing bahay, no. At dito rin, Idol, no, kung matatandaan ninyo, nabanggit ni Sir Adrian na dito niya sa subdivision na ito hinatid ang mag-ina dahil nga uh, dito sila tutuloy sa bahay ni Ligaya. Kagawad, ano ho ang uh, natatandaan po nating uh, nangyari nung uh, pinuntahan itong area, March fourteen?
Dito nasakyan yung hinahanap ng mag-ina.
Ano ho ang uh, itsura ho nung uh, mag-iina?
Magkapatong po na yung nanay kasi malaki eh.
At makikita ho natin may mga ilang gamit pa po na naiwan o mga nakakalat. Ito yung mga nagkaroon na ho ng uh, search dito ho sa bahay. At dito na nga ho nakumpiska o nakita yung mga pera na nabanggit ho sa atin ng ating pulis na naglalaman ho ng uh, one hundred thirty-six pieces na lapad at uh, thirty thousand pesos ay uh, nakita rin po dito sa bahay. At uh, may mga nabanggit din na may mga marka pa ng dugo at uh, may mga makita pang patalim na gagamitin po for investigation. So ating nga alamin din kung ano nga resulta, no, ng uh, SOCO patungkol sa mga na-recover nila sa loob ng bahay. Idol Raffy, makikita nyo rin po sa aking likuran, ito yung uh, front door ng uh, bahay ng ating uh, suspect. Makikita nyo yung mga ilang gamit nasa labas pa rin, no, after ng search. And then uh, meron pa tayong makita nga maleta pa po ni Ma'am Lori Litada na naiwan dito sa bahay. At dalawa yung uh, na-discover natin doon sa Dumoit River. Yung mga kapitbahay ay uh, walang gustong magsalita as of now at uh, maging ang subdivision ay uh, pumayag naman po na tayo ay uh, makapasok at uh, masaksihan ho natin, no, yung pinangyarihan at uh, yung bahay mismo ng ating uh, kinikilalang mga suspect. Idol Raffy, makikita nyo yung tricycle sa aking tabi. Ito yung ginamit raw ng ating mga suspect para dalhin yung dalawang maleta ng mag-iina at itapon sa isang uh, river dito sa Quezon Province. At ito, makita pa natin, no, pagmamayari ito ng mag-asawang Charlie and Ligaya. At uh, kitang-kita naman dito dahil sa bungad pa lang, makita mo na yung kanilang uh, pangalan. At uh, ito yung uh, nakita sa C C T V na pagmamayari ng mag-asawa. Ito, at ito ay uh, nakuha na rin ng pulis at uh, naimbestigahan na. At uh, positive naman at confirmed naman na ito yung uh, nakita.
Ay, naku! Ano nangyari sa inyo? Nene ko. Ate! Ay, Diyos ko! Ay, Diyos ko, Inang Santa Maria! Para sa panig nakibuyan sa inyo. Ay, ay, naku! Ay, Diyos ko ni, ano na yan? Ay, Ituro mo sa amin kung nasaan sila, ne. Tumulong na kayo, ne. Kailangan nyo, ne. Tulong niyo sa amin. Ay, ginawa kayong hayop. Mga hayop din sila, ne. Mga hayop din sila. Diyos ko, ina ko. Huwag niyo silang patahimikin. Ay, Diyos ko, tulungan niyo po kami. Ay, wala na sila, baby ko. Si baby ko.
Ngayon po, Sir Adrian, ano po nga nararamdaman niyo ngayon na nakabalik po ulit kayo dito sa kung saan niyo po hinatid ang ah, mag-ina?
Sobrang bigat po ng nararamdaman ko ngayon dahil ganun nga, hindi ko inaasahan na ganito yung mangyayari sa kanila. At hindi ko inaasahan na sa ganong sitwasyon na makikita ko kung saan sila ginanon. Ngayon lang namin napuntahan kasi yan ng pamilya ko. Kasama sila. So sobrang bigat po talaga, ma'am. Kasi nung pumunta kami dito na may mga kasamang kapulisan mga nakarang araw, dito lang kami. Yun, nakapagtirik kami ng kandila kaya personally ngayon lang din namin siya nakita talaga.
Magkano pa po ang ah, balanse ng pamilya?
Bali, ang prevailing balance ng dalawa is around one hundred sixty thousand.
Ngayon po, ah, sa tulong po ni Senator Raffy at ni, ng A C I S Party List ni Congresswoman Jocelyn Tulfo, kami po ay ah, magbibigay ng ah, ninety thousand cash at ah, seventy thousand guarantee letter from D S W D. Ito po ba ay ah, maaari po namin na maibayad dito?
Oh, walang problema na may M O A naman ako sa kanila na agreement na pwede akong tumanggap.
Ngayon po, sir, naipadala na po ba ng ah, D S W D sa atin yung guarantee letter na worth seventy thousand?
Well, na-verify ko na sa D S W D Lucena, valid naman na may dumating na email sa akin sa with confirmation to sa kanilang hepe, tina-, actually tinawagan ko kanina, okay naman daw.
Ayan. So, idol, ngayon no, dala na rin po natin yung ah, ninety thousand cash. one, two, three. Sir, yung ah, cash, ninety thousand. Yan.
Nabot po niya sa akin ng ano, yung halagang kakulangan, ano po. Bali, kompleto naman po, binilang niya sa harap niya, harap ko. Bali, ito yung urn nung, ano, nung batang babae, yung Japanese girl. Ito naman si Ernie Mami.
Uh, five, four kilos.
Ah, thank you po, sir, no, sa, at uh, maiuwi na po nila at makapagluksa na.
Uh, thank you, Miss Jam.
Maraming salamat po sa C I S Party List kay Ma'am Jocelyn Tulfo. Naganap na po kaming natulungan sa ninety K at sa seventy na galing sa D S W D po ng Lucena. Maraming salamat po, Senador. Maraming salamat po, Ma'am Jocelyn. Maraming salamat po sa lahat na tulong nyo sa amin. Ito na po ang aming kapatid at pamangkin. Maraming salamat po, ma'am.
Maraming maraming salamat po sa ninety K na natanggap po namin galing kay Idol Raffy at ganun din po sa A C C I S Party List para naman po sa seventy na galing po sa D S W D. Nandito na po, nakuha na po namin ang aming kamag-anak. Maraming maraming salamat po. Congresswoman Jocelyn, maraming maraming salamat din po sa inyo. Idol, maraming salamat po. Patungkol naman po dito sa pagluluksa namin, uh, napagdesisyonan po ng pamilya na ipipribado na lang po ang gaganaping seremonya para po mapagluksa namin ang namayapo po naming kamag-anak. Maraming maraming salamat po sa pag-intindi. Alam ko po maraming gustong makiramay sa amin pero uh, sana po ipagdasal nyo na lang po kami at ang mga namayapa po naming kamag-anak. Maraming maraming salamat po.